Po palang tubig nila hanggang doon.
Oo.
So yung bahay nyo, lubog na lubog. Paano po yung mga gamit?
Dito, wala na akong natirang gamit.
Naku po, hirap ano. Biglaan po ba yung laki ng tubig?
Oo. Para na sa umiyak na nga lang ako.
Oh, kahit ano yung mga gamit natin may kuryente nasira na.
Oo.
Ay, nako, hirap ano.
Hindi nga ka, buti nga kamo, eh, ano, pinatay agad yung ano, kuryente.
Kuryente. Oo nga naman, buti namatay yung kuryente, kundi
Inabot kasi yung saksakan.
inabot yung mga saksak kung hanggang dibdib pala doon sa bahay nila kasi medyo mababa rin eh. Ah, syempre, hirap nga naman ng ganito.
Hanggang dini, oh.
Tamo nga, di hanggang leg pa pala yan.
Bugan. Oo, hanggang dini ko, oh.
Mataas pala. Taas pala nung...
Hanggang dini.
Hanggang sa ngayon, ito na lang yung tubig oh. Pero malaki pa rin, kaya sila.
Malaki pa rin.
Oh, sayang eh. Ang ganda po ng bahay nila ate oh.
May tubig pa ang loob namin.
May tubig pa rin hanggang ngayon. Hanggang saan na lang?
Hanggang dito na lang.
Hanggang binti. Nako po. Ayan. Oh, eh, ganyan po ang problema natin. Dahil sa inyo video natin, share nyo na rin.